Karapatan ni Pangulong Bongbong Marcos na batiin ang bagong Pangulo ng Taiwan na si President Lai Ching-te. Depensa ito ni House Senior Deputy Speaker at Pampanga third District Representative Aurelio Gonzales Junior matapos punahin ng China ang congratulatory message ng Pangulo. Ayon kay Gonzales, ang gesture of goodwill ni Pangulong Marcos Junior sa leader ng Taiwan ay base sa diplomatic principles ng kanyang administrasyon na ipatupad ang positive international relations. Sabi ni Gonzales, dapat tandaan ng Chinese Foreign Ministry na pinapangalagaan ng Pilipinas ang diplomatic relations sa China. Giit ni Gonzales, hindi maituturing na paglabag ang pagiging pagkaroon ng uh, mabuting relasyon ng Pilipinas sa ibang mga kapitbahay na bansa sa Asia. Pagkilala din anya ito sa malalim ng relasyon ng Pilipinas sa Taiwan, kung saan malaking bilang ng mga Pilipino ang nagtatrabaho doon. Una rito, ipinatawag ng Chinese Foreign Ministry si Philippine Ambassador to China Jaime FlorCruz para ipaliwanag ang ginawa ni Pangulong Marcos Junior na umano'y paglabag sa One China Policy. Sa ginawang pagbati ni Pangulong Marcos Junior kay President Lai, ipinarating ng China ang mensahe and to quote, not to play with fire, at pakikialam umano sa kanilang internal affairs. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.